Paano mo malalaman kung gaano kalayo ang isang light year? Kapag sumakay ka ng light-speed spaceship at bumiyahe ka sa kalawakan ng diretsong linya sa loob ng 365 days, ang distansya na matatakbo mo ay eksaktong 1 light year. Ibig sabihin, nasa 9.46 trillion kilometers yan. Yes, tama ang narinig mo. Ang light year ay hindi unit ng oras, kundi unit of distance, sobrang laki, halos hindi kayang i-imagine ng tao. Kung gusto mo talagang maramdaman kung gaano kahaba ang isang light year, samahan mo ako sa video na ito mula Earth papunta sa pinakaloob ng solar system. Alam natin na ang bilis ng liwanag ay 300,000 km per second, kaya't aabutin lang ng 1.3 seconds para makarating sa moon gamit ang light-speed spaceship. Ang tawag dito ay 1.3 light seconds. Ang Mars naman ay nasa pagitan ng 55 million hanggang 400 million kilometers mula sa Earth. Noong 2020, inilunsad ng China ang Tianwen-1 Mars probe, at inabot ito ng 7 buwan bago makarating sa Mars. Kaya naman napakahirap para sa tao na mag-migrate papunta roon. Pero kung light-speed spaceship ang gamit, 3 minuto lang ang biyahe. Kaya kung pinakamalapit ang Mars sa Earth, mga 3 light minutes lang ito, malayo pa rin sa isang light year. Ngayon, ang Saturn ay nasa 1.5 billion kilometers ang layo. Sa bilis ng liwanag, aabutin lang ng 1.4 hours para makarating doon. Ibig sabihin, 1.4 light hours lang ang Saturn mula sa Earth. Ang Cassini probe na inilunsad noong 1997, inabot ng 7 taon bago makarating ng Saturn. At kahit ang pinakamabilis na spacecraft ngayon na kayang umabot ng 50,000 km per hour, aabutin pa rin ng 9 na taon bago makarating ng Pluto na nasa 5.5 light hours ang layo. Para mas maintindihan kung gaano kalayo ang isang light year, tingnan natin ang Voyager 1, ang pinakamalayong spacecraft na gawa ng tao mula sa Earth. Simula nang inilunsad ito noong 1977 at matapos ang mission ng multi-planet exploration, tuloy-tuloy itong lumalabas ng solar system. Sa ngayon, tumatakbo ito ng 60,000 km per hour. Pero matapos ang 47 years, nakalayo lang ito ng 24.3 billion kilometers, mas mababa pa sa isang light year. Sa katunayan, nasa 0.0025 light years lang ito. Ibig sabihin, kahit ito na ang pinakamabilis na spacecraft na gawa ng tao, aabutin pa ng mahigit 20,000 years bago ito makalampas ng isang light year. Imagine that, sobrang unreachable para sa atin. At kahit magawa ng tao na maglakbay ng libu-libong taon para tawirin ang isang light year, halos walang saysay. Bakit? Dahil isang light year mula sa Earth ay nasa border pa lang ng Oort cloud. Tandaan, ang pinakamalapit na bituin sa araw, ang Proxima Centauri, ay nasa 4.2 light years pa ang layo. At higit pa roon, ang ating galaxy, ang Milky Way, ay may lawak na 100,000 light years na may daan-daang bilyong bituin. Kaya kung titignan mo ang sobrang lawak ng galaxy, mapapaisip ka, para sa tao, ang isang light year ay imposibleng layo. Pero para sa universo, maliit na bagay lang ito.